Po si Loloy Pia, yung nakidnap, yung dinala ng Puno Mahad, sa Puno Mahadji. Napasalamat ako doon sa lalo na sa Panginoon, hanggang ngayon buhay pa ako. At ka, lalo na kay Father Rhoel, siya yung bigay bigay lakas loob sa amin doon sa itaas kasi siya, si, siya yung laging nagkukwento sa akin, sa amin doon, Father Rhoel. Magpasalamat din ako sa mga ranger, yung mga hukbong, hukbong papatpapawid sa gobyerno na nakatulong na, na peaceful nila yung ano yung puno ng Puno Mahadji dahilan sa kanila. Salamat sa inyo, sir. Nagpasalamat din ako yung last na yung ano namin, huling hininga ni Father Rhoel, yung pinainom ko siya ng tubig ng niyog, na buhay pa siya hanggang sa pagkamatay niya, nandoon ako naka sa tabi niya. Yun, yun po, yun lang po yung masasabi ko po na maraming salamat po sa lahat ng nakatulong sa amin. Lalo na yung ranger, yung nakakuha sa amin, thirty-second I B. Salamat po.